Nataw- natawag siya guys, kausapin natin.
Okay na.
Sige, ikaw.
Hello po.
Hello, ma'am.
Hello, kuya. Kuya Nestor.
Ma'am, Mary Grace po.
Yes po. Kuya,
Ma'am, bali po, ma'am, tumawag kasi, ma'am, yung sender sa amin, ma'am. Bago-bago lang, ma'am, kasi ano, di ba tinawagan na kita kanina, ma'am?
oh,
Inerify ko na yung, ano, ma'am, parcel.
yes po. Kaso yung ano, yung, yung number ng parcel, hindi ko kasi na siya nakuha. Kung ano po yung number.
Ma'am, eh, ma'am, pwede niyo po yung hingin, ma'am, kung ano, doon sa Shell, ma'am, sino ba ang may contact doon sa Shell, ma'am? Andun, ang may resibo yun, ma'am, andun po yung trace number. Pwede ko yung ibigay sa inyo ngayon, ma'am. Kuha kayo ng papel at ballpen, ma'am.
Okay, sige po. Wait lang, kuya. Wait lang.
Oh, sabi kayo, ma'am, ng papel ballpen. Isulat niyo po yung tracking number, ma'am.
Kuha lang po ako ng papel at saka ng ballpen. Wait lang po, wait lang po.
Sige po, ma'am.
Okay, kuya, ano po yung ano tracking ng number na yon?
eleven three one
eleven three one
zero two three three
zero two three three
eight eight two one.
eight eight two one eight eight.
Ma'am, ilagay niyo na rin, ma'am, yung ano, ma'am, para kumpleto, ma'am.
Alin po?
Pati yung, yung ano, plate number ng sasakyan, ma'am, na in charge sa mag-deliver, ma'am.
Ano po?
D A A
D A A
two five six nine
two five six nine.
six nine. Yan po, yan po, ma'am, yung plate number mo, ma'am. Andun po yun sa amin, ma'am, sa pangalan ng Nestor Ricaplente, ma'am. Tapos, ma'am, yung, yung nakalagay, ma'am, isulat nyo na lang din, ma'am, para kompleto, ma'am.
Nestor.
Yung nakalagay sa resibo, ma'am, para tugma po sa matatanggap nyo.
Kailan po ba yung mata?
Bali po, ma'am. Bali po, ma'am, nakalagay kasi, ma'am, dito, pero hindi kasi namin pwede buksan yung box, ma'am, eh, kasi selyado kasi ito, ma'am, eh.
Ako na.
Oo.
Bali, ma'am, ang, ang ano po, ma'am, ang, ang nakalagay sa resibo, ma'am, sa description ng order nyo, ma'am, is fifty bottles Blimo perfume nakalagay, ma'am.
Okay po, okay po.
Isang tester, isang tarpaulin, at isang kalendaryo. Yun lang po nakalagay, ma'am. Kaya yan lang po dapat ang matatanggap niyo, ma'am. Hindi kasi namin pwedeng buksan yung box, ma'am, para i-double check, ma'am.
Okay po, okay po.
Sige, ma'am, salamat, ma'am, sa pagsagot sa tawag, ma'am.
Kausapin ko na, huwag papatayin ako na.
Tatawag kami ulit.
Hello, paring J C Antonio, tol! Kamusta ka na? Putang ina! Ayan ka lang pala. Walang diyo ka, taga-Glemo ka pala. Tangina mo, pinatay mo, gago.
Tsaka din na, na.